Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y, Do It Yourself.
Ang D I Y na ito ay hatid sa inyo ng Adesa. Isa ang refrigerator sa mga appliances sa bahay na malakas kumonsumo ng kuryente dahil bukod sa palagi itong nakasaksak ay madalas pa ang pagbukas natin sa pinto nito. Pero merong paraan para mapababa ang konsumo ng kuryente. Narito kung paano. Una, panatilihing tama ang temperatura ng refrigerator. Ang ideal na setting ay three to five degrees Celsius para sa fridge at negative fifteen hanggang negative eighteen degrees Celsius naman para sa freezer. Ikalawa, iwasang maglagay ng mainit na pagkain para hindi gumana masyado ang ref sa pagpapababa ng temperatura. Ikatlo, i-organize mo ang laman ng inyong refrigerator. Iwasan mong punuin ito dahil mahihirapang mag-circulate ang malamig na hangin. Ikaapat, gamitin ang energy saving mode ng inyong refrigerator kung meron man. At ikalima, iwasan ang paglalagay ng refrigerator malapit sa mga heat sources, tulad na lamang ng ibang appliances at direct sunlight dahil dadagdag ito sa init at pipilitin ng ref na gumamit ng mas maraming enerhiya para manatiling malamig. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!
One day, isang araw, masayang naglalaba si Snowy. Ilang kusot lang, pagod na at luging-lugi. Samantala, si Witch Morgana, parang may hidden agenda. Si Witch Morgana, here to save the day pala. Just a quick tap on her phone, so fast. Washing machine ni Snowy is here at last. Yan ang delivery bilis ni Adesa. Installment approve bilis na, zero percent interest pa up to twelve months. Sa Adesa Installment, kaya-kaya.